Magandang gabi, anumang oras sa inyo mga kaibigan, mga kababayan. Uh, narito po ako upang mag-share ng kaunting mga natututunan at ang atin pong pag-uusapan ngayon ay ang uh, patungkol po ito sa philosophy o Pilosopiya. Uh, liwanagin muna natin, uh, ano po ba ang ibig sabihin ng philosophy o Pilosopiya? Kasi minsan kasi ay naiisip natin na kapag sinabing Pilosopiya ay parang sarcastic na tao kapag magsalita, pabalang, yung laging may katwiran kahit wala namang punto. Parang ganun ba? Parang uh, taong tawag dito sa amin ay supal. Parang nananadya ba na mang-asar. So hindi po ganun yung pilosop- Pilosopiya o in other words ay pilosopo. Ang philosophy po ay galing po yan sa Greek na salita na philo at Sophia. Ang ibig sabihin ay love of wisdom, pag-ibig sa karunungan. Ngayon, ang ating pong pag-uusapan ay ang sinasabi sa philosophy na mga uri ng katotohanan o kinds of truth. Uh, meron po kasing kind of truths na tinatawag na necessary truth at contingent truth. Uh, ano po ba ang necessary truth? Ito po ay yung tinatawag na pangmalawakan na katotohanan o applicable sa lahat na katotohanan. Anong halimbawa? Halimbawa, lahat ng tao ay merong puso. Kasi kung walang puso, eh, hindi naman mabubuhay ang tao. At meron ring katotohanan na contingent truth, no? So dito muna tayo sa necessary truth. Ang necessary truth, halimbawa, merong ah, dito sa Pilipinas, ang ihip ng hangin dito ay habagat. So, talagang masasabi natin na pangmalawakan na katotohanan yon. Ah, hindi lang dito sa isang lugar sa, sa Pilipinas, kundi buong Pilipinas. Ah, halimbawa, yung Triangle. Ang triangle ay merong tatlong sulok yan o angle. Talagang kahit saan ka pumunta, kapag sinabing triangle, kay dito ka man sa Pilipinas, sa Amerika ka man, sa Europa ka man, pag sinabing triangle, talagang tatlo ang sulok niyan. Halimbawa, pag sinabing two plus two equals four talaga yon. Kaya dito ka man sa atin, sa Pilipinas, o kung sa ibang bansa ka man, pag sinabing two plus two, talagang equals four talaga yon. Yun ang necessary truth o pangmalawakang katotohanan. Punta naman tayo sa contingent truth. Ito naman yung uri ng katotohanan na particular. O halimbawa ganito. Uh, dito sa halimbawa sa isang lugar, mainit. Pero meron namang lugar na maulan. So, kumbaga, hindi natin masasabi na pangkalahatan, kundi merong particular lang. Halimbawa, parang ganito. Noong unang panahon, talagang katotohanan na dito sa Pilipinas, merong pera ng Hapon. At yun ang ginagamit nila na pambili sa panahon noon. Pero ngayon, hindi na po pwedeng applicable yung uh, pera ng Hapon. So yun po ay masasabi nating contingent truth. Halimbawa, parang ganito rin. Sinabi ko na masama ang pakiramdam ko. Ako lang yon, pero hindi lahat. Yun po ang ibig sabihin ng contingent truth. At naalala ko nga rin po na itinuro rin niya ni Brother Eli Soriano nung may nagtanong sa kanya patungkol sa mga kautusan. Kasi meron po kasing mga reliyon ngayon na kahit yung mga utos sa unang panahon sa lumang tipan ay ginaganap pa rin nila hanggang ngayon. Halimbawa, meron po akong babasahin. At ito po ay pasok sa tinatawag na contingent truth o particular o kumbaga hindi pangmatagalang katotohanan o hindi pang malawakan, kundi limited. Halimbawa, sa panahon nila, utos yon, gaya ng pera ng Hapon noon. Sa panahon noon, applicable yon, pero ngayon hindi na. Ganon din po sa, sa mga batas noon, sa panahon ng Israelita, sa sinasabi dito sa Biblia na merong uh, katotohanan sa panahon nila na hindi na po pwedeng i-apply sa panahon ngayon. Halimbawa, itong mababasa natin sa Exodus sixteen twenty-nine.
Tingnan ninyo na sapagkat ibinigay ng Panginoon sa inyo ang Sabat, kung kaya't kanyang ibinibigay sa inyo sa ika-anim na araw ang pagkain ng sa dalawang araw matira ang bawat tao sa kanyang kinaroroonan, huwag umalis ang sinuman sa kanyang kinaroroonan sa ikapitong araw. Sa panahon pala ng Israelita, bawal palang umalis ang sinuman sa kanyang kinaroroonan sa araw ng Sabat. Kasi meron pong parusa yon. Sa trenta y singko dos naman ng Exodo, anim na araw nagagawa, datapwat ang ikat- ikapitong araw ay pangingilin ninyo, isang Sabat na takdang kapahingahan sa Panginoon. Sino mang gumawa ng anumang gawa sa araw na iyan ay papatayin. So yun pala, sa panahon noon, sa batas, sino mang lumabag sa Sabat, papatayin sa panahon ni Moises. Pero pagdating na po sa panahon ng Panginoong Jesucristo, sa panahong Kristyanismo, ay hindi na po yun applicable. Ang katunayan, mababasa natin sa dose ng Mateo, sinasabi dito na nang panahong iyon ay naglalakad si Jesus ng araw ng Sabat sa mga bukiran ng trigo at nangagutom ang kanyang mga alagad at nangagpasimulang magsikitil ng mga uhay at magsikain. Datapwat, pagkakita nito ng mga Fariseo, ay sinabi nila sa kanya, tingnan mo, ginagawa ng mga alagad mo ang hindi matuwid na gawin sa Sabat. So makikita natin dito na meron na pong pagbabago. So hindi na po nila sinusunod ang katotohanan sa panahon na particular na katotohanan sa panahon ng Israel na sila ay nangingili ng Sabat. Pagdating sa panahon ni Kristo, meron ng pagbabago. Bakit? nuwebe diyes ng Hebreo. Palibhasa ay palatuntunan lamang na ukol sa laman na iniatang hanggang sa panahon ng pagbabago, gaya ng mga pagkain at ng mga inumin at sari-saring paglilinis. Meron po kasing tinatawag na panahon ng pagbabago. Kaya nung nagkaroon ng panahon ng pagbabago, sabi dito, siyete dose ng Hebreo, sapagkat nang palitan ang pagkasaserdote ay kinakailangang palitan naman ang kautusan. Kaya makikita po natin dito na meron po talagang pagbabago. At yung sinabihan Na mga tao noon, tulad ng mga Israelita, sila ang sinabihan na mangilin ng Sabat. Sila rin ang sinabihan na bawal kumain ng baboy. Sa Leviticus po yun mababasa, bawal sa Israel kumain ng baboy sa panahon nila. At sila rin ang sinabihan na magbigay ng ikapo. Pero ang mga batas na yon ay particular lang po yon sa Israel. Sinasabi yon sa Malakias four four na alalahanin ninyo ang mga kautusan ni Moises, sabi ng Diyos, na aking lingkod, na aking iniutos sa kanya sa Horeb, para saan? Sa buong Israel, na may mga palatuntunan at mga kahatulan. Pero pagdating na po sa panahong Kristyanismo, ay hindi ka na aariing ganap sa kautusan ni Moises. thirteen thirty-nine ng gawa, aariin ka sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. So, yun po mga kaibigan, uh, pinapakita po natin dito na merong widely truth o pangmalawakang katotohanan, sinasabi sa philosophy. Merong contingent truth, no, na kumbaga eh limited o particular lang na katotohanan at merong pangmalawakan. So yun po mga kaibigan, mga kababayan, ay sana sa maliit na paraan ay nakapagbigay rin po ako ng mga idea sa inyo. Maraming salamat po at kung nagustuhan ninyo ang ganitong pag-uusap, please uh, like, share, and subscribe. Salamat po.